Hello, kumusta naman kayo? So, nabanggit ko dun sa vlog ko dun sa kabilang channel na OneProudPinay na, excuse me, lagi na lang akong dumidighay kapag kakausap ko kayo. Ano bang meron? Anyway, nabanggit ko dun sa vlog ko na may balak ako na anong tawag rito? Na maggawa ng mga fashion post dito sa channel na to. Type niyo ba makeup ko? Parang gusto ko siya. Mukha akong mas bata kaysa sa normal. <laughs> Anyway, anong tawag dito? Sinabi ko doon sa video nga na yun na ang problema ko kasi, kaya hindi ako nagpo-post ng mga fashion vlogs dito. Dahil hindi ako confident sa pangangatawan ko. At pinakita ko rin doon sa video na yun na ako ay isang apple shape body. Anong ibig sabihin nun? Ibig sabihin nun, top heavy. Wala akong boobs, mind you ha. Medyo flat-chested ako. Pero malaki kasi yung rib cage ko at saka wide yung shoulders ko. So kahit na hindi ako buba, parang ang laking tingnan nung pangtaas ko dahil nga ang lapad ng balikat ko, ang laki ng rib cage ko, tsaka wala akong bewang. Meron ako bilbil. <laughs> Tapos wala pa akong balakang. Papakita ko sa inyo, huwag kayong mag-alala. Papakita ko sa inyo kung anong itsura ko. Okay? Kasi usually nakikita nyo ako from here up lang eh, 'di ba? Hindi nyo nakikita yung the rest of my body. Except sa mga vlogs. Eh, sa mga vlogs, lagi naman ako naka-t-shirt para i-cover yung aking mga bilbilita. So, naisip ko, ako nagsistruggle ako. I'm sure maraming ibang Pinay na nagsistruggle para magkaroon ng style. Para, anong tawag dito? Maintindihan kung ano nga ba ang meron. Diba? Paano ko nga ba isa-style ang sarili ko? Eh, lalo na dahil may bilbil ako. Lalo na kasi tayo mga Pinoy, ang hilig natin sa kanin. Diyos ko, kung kumain ako, para akong kargador. Gantong ulam, tapos gantong banyerang kanin. <laughs> Diba? Kaya talagang lalaki yung tiyan mo. Eh, nagda-diet nga ako ngayon, tsaka naggi-gym kasi sobrang hindi na ako kasya sa mga damit ko. So, ang ginawa ko, nagpunta ako sa palengke. Yes, sa palengke. At doon ako bumili ng damit. Kasi, ayokong gumastos ng malaki sa mga damit na hindi ko naman sigurado kung next year, eh, uso pa. Diba? Trendy-trendy lang. Pasensya na kayo, magulo yung buhok ko. Actually, sa totoo lang, bagong gising lang ako. Ching! <laughs> Ayan. Anyway, so, eto nga, papakita ko sa inyo. Ang first piece na papakita ko sa inyo ay ang aking skirty. Na ganito ang ang pattern, diba? Kasi, para sa ating mga top heavy, na mga babaeng walang balakang, mga babae na puro balikat ang meron, at walang balakang at walang bewang, eh, kailangan natin mag-create ng illusion na mas maliit ang ating top at mas malaki ang ating bottom, di ba? Or at least to balance each other out. So, nag-research ako. Tapos nagtingin ako na nagtingin sa Pinterest ng ano ba? Teka lang ah, feeling ko natatanggal yung pilikmata ko eh. Hindi naman pala. <laughs> Na ano nga ba ang pwede nating isuot? Alam mo, inggit na inggit ako sa mga babaeng may balakang. Kahit wala silang puwet, basta may balakang sila. Kasi parang ang ganda ng hubog, di ba? Parang hourglass. Coca-Cola, kumbaga. Eh ako, Coca-Cola nga, pero yung ano, yung in can. <laughs> Hindi yung bote. Minsan nga Coke 2000 pa kapag ka hindi ako nagda-diet eh. O yung 1.5 liters. Anyways, mabalik tayo sa pinag-uusapan. So, nag-research nga ako, ano nga ba ang pwedeng isuot ng mga babae with an apple shape? Ano nga ba ang techniques or tips para maging fashionista rin tayo kahit papano? So, ito ang aking unang attempt. Pagpatawad nyo kung hindi talaga ako masyadong trendy, kung hindi talaga ako masyadong fashionista, kasi hindi ko talaga siya ugali eh. Ako yung tipo ng tao na hahaltakin ko na lang kung anong nasa ibabaw ng aparador. Hindi ko iniisip kung anong isusuot ko kasi in my opinion, kahit anong isuot ko, you know! <laughs> Anyway, so yun na nga. Nag-research ako, inalam ko kung ano bang dapat. So, apparently, okay, black is a very slimming color. So, naisip ko ngayon na ang ipapartner ko sa aking very floral and bright skirt ay black top. Okay. Actually, nightie ito na hindi ko sinusuot. So, naisip ko, dahil manipis yung palda ko, sakto, at least meron na akong pang-ilalim, di ba? Nag-iisip lola mo. Tapos, isa pang ginamit ko, nagpictorial ako sa sarili ko eh. It helps talaga na marunong ka mag-photograph ng sarili mo at alam mong anggulo mo. Anyway, gumamit din ako ng scarf. Pang style. Para kunyari, sosyalita, kahit na hindi man malamig. <laughs> Ayan. So, tatayo ako ngayon at ipapakita ko sa inyo kung ano nga ba ang suot ko. Dali ah. Lalayo ako ng bahagya nang makita nyo kasi medyo malapit ako eh. Naka-on ba yung camera? Baka daldal ako ng daldal. Hindi naman naka-on. Ay, yung camera, yung microphone. Okay. Sige. Let's do this.
Okay. So, ang outfit ko ay itong scarf na ito. Yan. Tapos sabi ko nga sa inyo, nakasuot ako ng parang nightie. Ng lingerie. Yay! Lingerie! Ang taba ko. <laughs> Ayan. Ito yung ginamit ko. Mahaba to hanggang... Dali, akit ako ng kama. <laughs> Ano ba? Naapakan ko. Mahaba siya. Ayan. Nakikita niyo yung microphone. Ito yung skirt. Hanggang ano siya. Hanggang dyan. Ayan. Tapos yung lingerie ko hanggang dito. So parang na din ako merong itim na happy sleep. Diba? Tapos flowy siya para mag-create ng illusion na meron kang balakang. Na meron kang shape. Diba? Pag umikot-ikot ako, saya! Okay. Tapos, ito nga yung top niya. Meron pang ribbon kunwari. Yan. Tapos, ginamit ko to, yung scarf, para i-hide yung aking bell-bell. Kasi pwede ko siyang gawin ganyan, no? Tiyong! Pwede rin siyang nakaganyan lang. Ayan, no? Naka-hang lang siyang ganyan. It creates the illusion na medyo slender, di ba? Parang ganyan lang. Shing! Wala ito. Pero meron. Tapos, syempre, pag popost ka sa mga picture, lalagay mo yung kamay mo din sa may bewang. Di ba? Kahit wala akong bewang, lalagay ko siya dyan. Tapos, igaganyan ko ng ano yung balakang ko, kahit wala akong balakang, gaganyan ako. Para pag nagpicture, unang-una, malayo yung braso mo sa katawan mo, mukha siyang slim. Diba? Tapos, yung kamay mo creates the illusion na mas maliit yung bewang mo. Tapos, dahil nakaganyan ka, para kang may balakang. So, di ba yung shape niya? Chung! Tapos, ang isa pang tip, kung kagaya ko kayo na merong pangalawang baba, minsan pangatlo pa, pagka magpo-post kayo, unang-una, layo yung ganyan yung baba nyo. Diba? Para hindi kita yung... Kasi syempre pag malapit, nakikita yung inyong double chin. So pag gumanyan kayo, oh, diba? Saya. Ay, hindi ko to ginawa. Dapat ginawa ko to. Oh, diba? Ching. Ayan, yan ang unang style churva na ipapakita ko sa inyo. I-thumbs up nyo tong video na to kung gusto nyo pang makakita ng iba pang mga video na medyo fashiony, na medyo may kinalaman sa, anong tawag rito? Sa pagiging maganda. <laughs> Magandang magdamit. Ayan. Yun lamang po. Maraming maraming salamat. At, yun. <laughs> Sabi ko nga, thumbs up nyo itong video nito kung gusto nyo pang makita ng iba. Kasi meron pa akong mga ibang binili, pero ayoko siyang ipakita ng all at once. Kasi isipin ko pa nga kung paano ko pa siya isa-style. Yun. Kung di kayo komportable, jeans and t-shirt, okay na okay yun. Kasi yun talagang usual na outfit ko. Jeans, t-shirt, tsaka sneakers. Yun na, tapos na. Tsinelas pa nga minsan eh. Salamat! Bye!